Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, magpupuksaan ngayon dito sa Miss Grand Philippines for twenty twenty-five. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makasolid na makamamasam dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So syempre usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. So ito nga, inaabangan natin ang final screening ngayon ng Miss Grand Philippines. At take note guys, three crown para sa pageant na to. Syempre nandito ang Face of uh, Face Beauty International, kung saan nag-title dyan ang Philippines nung nakaraan taon. And then Reina Hispanoamericana, kung saan nag-title din tayo. And then of course, Miss Grand Philippines, kung saan naman ay nag-first runner-up tayo. So mga kalibreng gandang Pinay talaga, <laughs> di ba? Sobrang nakakatuwa kung iisipin mo kasi syempre nandiyan dyan na inaabangan nga natin kung sino ang makikipagbardagulan dito ng bonggang-bongga. At isa nga sa mga pinag-uusapan ngayon, si Michelle Dee na ayun nga daw ay planong sumali dito. Ano tanong, plano nga ba talaga ni Michelle Dee? My gosh, nakakaloka. So syempre excited tayo. Isa si Michelle Dee sa mga inaabangan natin kung siya nga ba ay sasali ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. So isa yan sa mga talagang inaabangan ng lahat, in fairness. Kasi syempre Michelle Dee to. Pero sabing gano'n, sana daw wag na daw sumali si Michelle Dee kasi naka-Miss yun, naka-Miss ano, World Philippines na, naka-Miss Universe Philippines na, pati ba naman Miss Grand? Ako naman parang, mm, sa totoo lang, yung nakuha niya na yung Miss Universe Philippines, parang ayun na yung pinaka the best. Oo, tapos nag-top ten siya sa Miss Universe. Parang for me ha, parang it's enough. Uh-huh. Pero kung gusto niya sumali sa Miss Grand at gusto niya patunayan, medyo risky to. Kasi syempre from Miss Universe Philippines, pupunta ka sa Miss Grand. So ibababa mo yung sarili mo ng ganon, di ba? Kasi syempre top na yung Miss Universe Philippines eh. Pero I hope na sana makuha niya talaga yung corona, <laughs> di ba? So, yun. So, sa Miss Grand Philippines, for sure makukuha niya yan. Pero yung sa Miss Universe Philippines, parang mahirap. Mm-hmm. Ayun. Ah, sa Miss Grand International. Sa Miss Grand Philippines, madali niya makukuha yon. Pero yung doon sa Miss Grand International, ayun, ang medyo delikado, risky doon kasi hindi natin sure. Kahit sabihin pa natin na, nako, malakas ang laban ng isang Michelle Dee. But alam niyo naman si Mister Nawat, nakakaloka yan, charot. Ako ang nakikita ko, kung si Michelle Dee ay aariba dito, malakas yung laban ng Philippines, pero fifty-fifty pa rin tayo ha. Nasa laro na lang talaga yan ni Michelle Dee at nasa ano, uh, na kay Mister Nawat. Pero isang malaking kandidata talaga si Michelle, si Michelle Dee dito. Kaya lang kasi, si Lucette kasi last time, di ba? Si Lucette ng Venezuela, lumaban din eh ng Miss Grand, tapos naging top five lang siya. Kaya ayun yung iniisip ko na baka maganon din siya, maluset din si Michelle Dee dito. Pero sa kabilang banda, iniisip ko rin naman na baka pwedeng corona din, di ba? So yun, so depende yan. Kung feeling ni Michelle Dee na gusto niya sumali, go lang, o di ba? Tapos bahala na si Batman. But tulad nga ng sinabi ko, medyo risky ang gagawin dito ni Michelle Dee kasi syempre nakasalalay dito yung, yung Miss Universe Philippines na title holder at saka syempre yung ano tawag dito, yung pagiging top ten niya sa Miss Universe. For sure, makakatungtong to ng top five dito sa Miss Grand. Oo, magta-top five yan. But, yung title ang gusto kong makuha niya. <laughs> So, yan. Pero kapag nanalo naman si Michelle Dee, bongga, di ba? Sugal nga eh. Ayun. So, pag nanalo naman si Michelle Dee, bongga yun sa career niya, bongga sa Pilipinas yun, bongga siya. Kasi siya na yung magiging ever, ever Miss Grand International. Ah, di ba? So, yun. So, good luck. And then, eto nga daw, si Gabby Basiano. Si Gabby Basiano naman, ako naman, oy, why not? Di ba? Maganda din ang Gabby Basiano. Matangkad. Magaling din sa mga eksena. And then, siguro kailangan lang talaga mag, ano, mag-training ng todo ni Gabby para sa pasarela. Kasi doon talaga medyo may problema talaga si Gabby. Medyo iba yung pasarela ni Gabby, pambinibining Pilipinas. And then, why not? Naka-top twenty-two sa ano, Intercontinental, di ba? And then, siguro, uh, yung pasabog talaga ang aasahan mo kay Gabby kasi ito talaga yung signature niya in fairness kay Gabby. But kung ako tatanungin mo, Gabby Basiano para sa Miss Grand International, yes, ako dyan. Kasi, syempre, Iba talaga ang Gabby. Iba umeksena yan, paandar yan. So yon, doon ako talaga, parang feeling ko kaya niya to sa evening gown. Pero yung sa swimsuit, I think kailangan lang niya mag-under training by C J Opiaza para mas kumabog, mas lumaban pa, mas umeksena pa ng todo-todo. So, exciting kung iisipin mo. And then, sumunod ay si, sino pa ba? Ito si Anita Rose Gomez, sinasabi nila na lalaban daw. Alam niyo, sa totoo lang, si Anita, pwede naman, bakit hindi? Sexy si Anita, may beauty, at kakabog din naman talaga. Kung styling ang pag-uusapan, kaya niya makipagkabugan. Pero ang nakikita ko lang kay Anita, kung sakasakali, pag pumunta to sa Miss Grand, malinaw to, kaya niyang mag-top ten. Mm-hmm. So, top ten ang mararating niyan. Pero kung kaya niyo po mag-top five, why not? Pero parang feeling ko top ten. Mm-hmm. Kasi syempre, iba pa rin talaga kapag matangkad ka, iba pa rin talaga yung bilugan yung katawan mo, tapos ibibigay mo yung laro mo. So, yon. Magaling si Anita, kaya lang nandoon ako sa part na baka, alam mo yon, may mga queens pang kumabog sa kanya ng todo-todo mula sa iba't ibang bansa. Ayun lang yon. Pero kung ganda ang pag-uusapan, kaya naman sumabay ni Anita. Kaya nasasabi ko, for now, I think kaya ni Anita maka-top ten talaga sa Miss Grand. Hindi tayo may El Tocuyo pag si Anita. Either Gabby Basiano, either Michelle Dee, di ba? Kumbaga malalakas na kandidata tong ino-offer at talagang naririnig natin na, oy, baka sumali sila. And then, eto pa, si Chantal Smith. Si Chantal Smith ang paplano din daw sumali. Ako naman kay Chantal Smith, why not? Di ba? Matangkad si Chantal Smith, may beauty, may body, at matalino. So, parang feeling ko kaya din niya. Mm-hmm. At kaya niyang makipagpukpukan talaga sa Miss Grand. So, kailangan lang siguro na konting pasabog sa styling. Kasi doon naman ako nakukulangan kay ano, kay, ano, sa styling niya. Yung styling niya siguro kailangan mas mapag-aralan niya kung ano ang laro ng Miss Grand na mga styling at pasabog. So, dapat doon siya mag-focus. Kung Q and A, magaling to eh, matalino, magaling magsalita. Kung pagdating naman sa beauty, may beauty naman. Pasarela, I think kailangan lang more training. Pero kung katawan, ay nako, may ibubuga ang katawan, di ba? So, yon. So, tignan natin. Abangan natin si Chantal Smith. Gusto ko din. Why not, di ba? Diyos ko, Chantal Smith, iba din yung atake niya. At saka, eto nga, April Smith. Mm-hmm, naririnig din natin, April Smith, plano din sumali sa Miss Grand Philippines. Bakit hindi? The first Black Filipina beauty for the Miss Grand. Magaling din yan pagdating rumampa. Diyos ko, alam natin yan kung paano kumabog sa rampahan. At talaga namang grabe, lumalaban, aminin, di ba? So, so, so yan ang mga exciting dito sa Miss Grand Philippines.
Na abangan mo kung sino yung mga sasali pa. And then, tignan natin. I hope na sana marami magsisalihan ngayong taon na to. At ayun nga, kailangan lang talaga ng mga girls na, alam mo, perfect girls na maipapadala natin sa Miss Grand International. So, yon. So, I hope na sana ngayong taon na to, makuha na natin ang corona dyan. So, tingin ninyo, kaya ba? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!